Ko kakantahin. Diba sabi ko kakantahin ko na yung part two ng Descendants four. Kakantahin ko yun. Okay na. So, yung isang kantang I'm a Rebel Mama na sa One Girl Riot. Yeah, yeah, hanggang doon lang, diba? Yung kinanta ko, ito ngayon. I'm a rebel na mama na sa one girl riot. Yeah, yeah, yeah. Sipping to the shells, like I'm ultraviolet. Yeah, yeah, yeah. Hearts on the walls, but in love with the sheets, appetite for the sharks, and the birds gotta eat. Yeah, devil no more shirt, anyone big riot. Yeah, yeah, I'm on a path of destruction. This is gonna be fun. Set it off, go berserk. Tonight I light up like fireworks. Burn it down, the paint is down red, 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 red. Yung sayaw niya, ano? Set it off, go berserk. Tonight I light up like fireworks. Burn it down, the paint is down red. Ganon. Alam ko rin sa'yo, pinanactice ko pa. Gusto niyo sayawin ko yun. Pumunta kayo sa ano ko, sa ano ko, yung open your eyes and smell, yung ganon. Okay, bakit kasi ganon yung green screen ko? Pumunta kayo doon, tapos mag-comment kayo doon. O kaya, i-like niyo yung dito sa video, tapos sana madaming views. Then, magti-TikTok ako ng, gano'n, yung set it off, go berserk, tonight light up like fireworks, burn it down, the paint is down red. Kaya ko na yun eh. Seeing things brightly, if only. Kung madumi dyan, nakikita niyo naman madumi kasi nag-drawing ako. Hey. Pakita ko sa inyo. Hindi ko alam kung may oras pa tayo eh. Kailangan ko bilisan, baka matapos bigla. three, two, one, two. Okay. Kaya ko na. Okay. So, pinakita ko to sa mga kaklase ko. Peppa Pig. Ayan, Peppa Pig. Then, ayan. Pinakita ko na rin yan. Dati, ata, pinakita ko na ba? Pati yan. May pirma ko pa yan. Then, drawing ko ang favorite ko sa Inside Out. Ayan. Pero, tinanong ako ng klase kung pwede ko bang i-drawing si Joy. Si Joy. Ang pangit siguro ng Joy ko dito. Pwede na lang magano. Ayan, Joy. Then, tinanong na naman ako. Pero hindi na ako tinanong dito ah. Sinabi ko na, bakit kaya hindi ko i-drawing yung isa? Kasi favorite nung ka- ng kaibigan ko to. Kaibigan, favorite ko si G. Favorite, favorite ni G yun to eh, yung kaibigan ko. Eh, si Anger. Pinanood ko lang kasi kung paano gawin. Then, may nagsabi na naman.
Ay, hindi. Inisip ko lang to. Then, dinrawing ko si Sadness. Pinanood ko yan. Then, inisip ko ulit kung ano drawing ko, si Fear na naman. Pinanood ko yan. Then, sunod si Disgust. Yan, yan. Then, si Envy, ang pangit ng kinulay ko sa kanya, pero na-drawing ko naman. Pero ang pangit ng kinulay ko sa kanya. Ano, ang pangit, di ba? Wala kasi akong kulay na bagay sa buhok ni Envy. Tapos, wala pa kasi akong ganong kulay. Walang kulay lang meron ako eh. Then, si Embarrassment. And then, ang last. Ito yung laging, ito yung lagi. Ano? Si Envy. Pero, sa susunod na video, ma makikita nyo, uulitin ko to, pero nandun na si Nostalgia or si, ano, si Bing Bong. Meron pa atang iba eh. Basta panoorin ko na lang. Okay. Sheesh. Kasama yun ng ano ah, kakantahin ko. Okay, bye. Mag-subscribe na lang kayo, please. Guys.